Ganda dito guys sa lugar na to. Ito yung magandang bakasyonan, retirement area. Yan. Simpleng buhay lang na mag-asawa. Yan. Dito sila sa isang mini farm. Yan po. Sa harap ng napakagandang bundok. Yan. Tapos may mga alaga silang baka, baboy. Tapos may mga tanim silang mga puno ng niyog. Ayan. Mini farm. Tapos sa dulo daw guys mayroong beach. Yan ang pupuntahan natin sa sunod. Malayo to guys sa pinakakalsada. Ayan. Doon pa sa dulo yung pinakakalsada. Walang sinadya talaga nila na dito sila tumira silang mag-asawa para gawing bakasyonan. Ayun, para hindi makapasok yung mga alagang baka, merong bakod. Pang gate. Ayan. Ayan, nakabakod. Ayan. Tapos paglabas, ganito yung view. Ito, may isang bahay pa doon. Ano. Ayan. Bakod. Gate.